Kinakailangan pa ng mas malaking truck na hihila sa dump truck. Inabot pa ng 8 oras bago ito mahatak. Damay rin ang isa pang SUV at motor. Sugatan naman ang rider at ang driver ng truck. Base sa investigasyon, mula sa northbound lane, biglang tumawid sa southbound lane ang nang-araro na truck.
Na-lost control na nga po ako dahil dun sa kumalabog sa ilalim. Opo, pagkalabog sa ilalim, kahit anong pihit ko nung katawan ko, manubela, papunta na po talaga siya dun sa kaliwa.
Humingi rin ng tawad ang driver ng truck sa kaanak ng nasawi. Mahaharap ang driver ng truck sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide, multiple damage to properties, and physical injury. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News 5.
5 araw bago magpasko, dagsa na ang mga pasaherong uuwi sa kani-kanilang probinsya at babiyahe palabas ng bansa. At live mula sa NAIA Terminal 3 sa Pasay, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, pakibigyan mo kami ng update para dun sa mga papunta dyan sa airport.
Ruth, unti-unti na ngang nagsisidatingan ang mga pasahero sa NAIA Terminal 3 ngayong araw. Ang ilan sa kanila narito na sa airport 5 hanggang 6 na oras bago ang kanilang flight. Sina Rolando Reyes biyaheng United Arab Emirates mamayang pasado alas 6. Pero tanghali pa lang nasa Terminal 3 na sila. Ayaw raw kasi nilang maipit sa traffic, galing pa raw silang Lucena City. Isa lang siya sa libo-libong pasaherong inaasahang babiyahe ngayong holiday season. Ruth, paalala sa mga kapatid nating babiyahe, maagang magtungo sa mga terminal. Huwag na ring magdala ng mga ipinagbabawal na gamit gaya ng matutulis na bagay para iwas aberya. Mag-monitor din sa social media pages ng mga shipping lines at airlines sa anunsyo nito. Ruth.
Dave, bukod dyan sa NAIA, nagkaroon ka ba ng pagkakataon na mag-ikot sa ilang pantalan?
Ruth, dagsa na rin ang mga pasaherong uuwi sa mga probinsya sa Manila Northport Passenger Terminal. Ayon sa Philippine Ports Authority, aabot sa higit 4 na milyong pasahero ang tutungo sa mga pantalan sa buong bansa ngayong Kapaskuhan. Kanina, nilibot ng pamunuan ng PPA ang mga improvements sa Northport gaya ng x-ray machines, prayer room, playroom at nursing room. Ayon sa isang shipping line, fully booked na ang mga biyahe sa Manila North Passenger Terminal hanggang Pasko. Ruth, mamayang gabi hanggang ngayong weekend, inaasahang mas dadagsa pa ang mga pasahero para magpasko sa kani-kanilang probinsya. Yan muna ang latest. Balik sa'yo, Ruth.
Yan ang Express Report ni Dave Abuel.
Good news naman sa mga kapatid nating contract of service at job order government workers. May matatanggap po kayong mas mataas na gratuity pay ngayong taon. Inaprubahan na kasi ni Pangulong Bongbong Marcos ang administrative order na nag-ootorisa na magbigay ng mas mataas na gratuity pay para doon sa mga hindi regular na government employee. Mula 5,000 pesos na gratuity pay noong 2023, tataas po yan sa 7,000 pesos ngayong taon. Matatanggap ito ng mga kapatid nating COS at JO workers nang hindi mas maaga sa December 15. Quiet time kasama ang First Lady at magbasa ng mga libro. Yan daw ang holiday plans ni Pangulong Bongbong Marcos. Naikwento niya yan nang matanong sa Change of Command Activity ng Air Force kahapon. Kahit pa walang siguradong bakasyon, lahat naman daw ay deserve ang kahit na maiksing break ayon sa Pangulo. Plano rin daw nilang bumiyahe pa norte pero hindi raw kasi siya pwedeng basta umalis dahil baka bigla siyang kailanganin.
I don't have off days. Hindi ako kasama dyan. Hindi kami kasama sa bakasyon, sa holiday, sa weekend, hindi kami kasama dyan. We're always on call.
National Heroes out, endemic animals in. Yan ang tampok sa bagong polymer notes o yung wala plastic na perang papel na inilabas ng Bangko Sentral at makatakdang i-circulate sa susunod po na linggo sa Greater Manila Area. Narito ang express report ni Mobile Journal Julie Baiza.
Sa mga manghihingi ng aginaldo, kina Ninong at Ninang, huwag magugulat kung iba na ang disenyo ng perang matatanggap. Mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang nag-unveil ng first Philippine Polymer Banknote Series sa Malacanang. May 500, 100 at 50 pesos. Mayamang biodiversity ng bansa ang bida. Ang 500 pesos, Visayan Spotted Deer na ang disenyo. Matatagpuan lang yan sa rainforest ng Panay at Negros. Habang ang 100 piso,
The 100 peso note showcases the Palawan peacock pheasant, a bird whose elegance mirrors the grace we show even in challenging times, whether it is showing kindness to others or finding beauty in the ordinary.
featured naman ang Visayan Leopard Cat sa 50 piso na simbolo raw ng pagiging malaya ayon kay PBBM.
The intricate weave patterns carry the stories of families, of communities, and generations who have kept these traditions alive through their hands and hard work. Indeed, our currency is a tangible connection to those we are as to those that we realize once again what we are as a people, that we are rooted in pride, in tradition, and the values we pass on to the next generation.
Eco-friendly daw ang bagong salapi dahil kaya nitong tumagal ng hanggang 7 taon.
And that means that we no longer need to replace them as often, saving money, cutting down on waste, and making a meaningful contribution to protecting the environment.
Sa first quarter ng 2025 papasok sa circulation ang new polymer banknote. Yun nga lang, ang daming pumuna. Bakit wala nang mukha ng mga bayani? Paglilinaw naman ng Pangulo, pwede pa rin gamitin ang kasalukuyang mga perang papel na nakasanayan natin. Nagbabalita mula sa Frontline, Mobile Journal Julie Baiza.
Ayan nga po, kasunod ng pag-anunsyo ng bagong polymer banknotes, umani ng samot-saring batikos ang pagtanggal sa mga bayani. Paliwanag ng Bangko Sentral, hindi naman tuluyang mawawala ang mga iyan sa Philippine peso bills. Para sa ibang detalye, makakausap natin sa linya ng telepono si Elaine Fulgencio. Elaine, ano ba ang sinasabi ng Bangko Sentral tungkol dito sa sinasabi pagkawala ng mga bayani at maging yung mga Pangulo ng Pilipinas doon sa mga bills?
Yes, Ruth, nilinaw nga ng BSP na ayon sa kanila, bagamat mas mahal at mas matibay at mahaba raw ang lifespan nito kumpara sa paper banknote o lumang pera, ibig sabihin niyan mas makakatipid pa rin ng gobyerno lalo't pang matagalan ng polymer banknote. Bukod sa hindi basta-bastang napupunit, hindi rin daw ito nasisira kahit mabasa ng tubig. Paglilinaw ng BSP, hindi rin mawawalang national hero sa Philippine banknote. Sa gitna yan ng mga batikos tungkol sa pagtanggal sa mga bayani sa bagong polymer notes. Kanina sa press con, Ruth, sinabi nila na hindi daw totally ma-phase out yung nakasanayan nating Philippine paper banknotes. Ruth?
Okay, so ano ang gagawin dito sa mga national heroes? May parang in the future, ilalagay ba sila sa ibang pera o yung perang papel pa rin, doon pa rin yun yung magsisirculate?
Ruth, hindi raw magpiprint ang BSP ng National Hero sa polymer banknotes dahil nga doon sa bagong disenyo, ano? Pero co-circulation raw ang kanilang gagawin. Ibig sabihin, parehong maglalabas ang BSP ng paper banknote kung saan nakaimprenta ang mga bayani ng Pilipinas at polymer banknote naman kung saan nakaimprenta ang endemic animals sa bansa.
Balikan ko lang, Elaine, yung giniit ba nila or pinaliwanag ba nila kung bakit yaan yung mga nasa disenyo sa ngayon?
Dahil gusto rin, layunin daw ng BSP na mai-promote din yung biodiversity nga ng Pilipinas. And ayon sa kanila, sa susunod na linggo, Ruth, ay maglalabas na sila ng bagong polymer banknote sa NCR, habang sa susunod na taon naman target itong mai-release sa buong bansa. Ruth?
Yan po ang Express Report ni Elaine Fulgencio. Susunod, TaytayTiangge dinarayo para sa last-minute Christmas shopping. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Frontline Express.
Naririto na naman, ramdam na ang Kapaskuhan. Marami mang pinagdaanan, pag-asa't liwanag ang laging laan. At anuman ang mangyari, sa kanya lumalapit palagi. Ikaw at ako, tagahatid ng ngiti, laging isa sa puso, ipapangako. Magsasaya ang bawat isa, sabay-sabay na magdiriwang. Pag-asa, pagmamahal, serbisyong may puso. Dahil dito, gawin natin merry ang vibes ng Pasko. Merry, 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 gawin natin merry ang vibes ng Pasko.
Aming ligaya, kayo ay paglingkuran. Pasanin mo'y mapapagaan. Sa dilim kami ang iyong tanglaw. Isang biyaya, ito ang diwa ng Kapaskuhan. At anuman ang mangyari, sa kanya lumalapit palagi. Ikaw at ako, tagahatid ng ngiti, laging isa sa puso. Ipapangako,
Magsasaya ang bawat isa, sabay-sabay na magdiriwang. Pag-asa, pagmamahal, serbisyong may puso. Dahil dito, merry ang vibes ng Pasko. Merry, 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 Merry ang vibes ng Pasko.
Iba man ang aming ginagawa,
Misyon namin ay isa para sa Pilipino.
Maglilingkod ng may puso,
laging kasama
kahit saan pa mapunta.
Masasaya ang bawat isa, sabay-sabay na magdiriwang. Pag-asa, Pagmamahal, serbisyong may puso, dahil dito Merry ang vibes ng Pasko. Ang bawat isa na magdiriwang, pag-asa, pagmamahal, serbisyo may puso, dahil dito Merry ang vibes ng Pasko. Merry ang vibes ng Pasko.
Hindi na raw ikinagulat ni Senator Bato de la Rosa ang recommendation ng House Quad Committee na kasuhan siya kaugnay ng drug war noong Duterte administration. Sa isang panayam, sinabi ni De La Rosa na handa siyang harapin ang kaso oras na maisampa ito sa Department of Justice. Base sa report ng Quadcom, pinakakasuhan si De La Rosa ng Crimes Against Humanity kasama si dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senador Bong Go at ilang opisyal ng pulisya. Naniniwala rin si Senator Bato na may kinalaman daw ito sa impeachment ni Vice President Sara Duterte.
Yun naman talaga yung gawa nila, kanilang pakay. Kaya talagang i-demolish ang Duterte at kanyang mga kaalyado. Next Congress, eh, tuloy-tuloy na yung kanilang, wala nang harang dito sa Senado sa impeachment nila na gagawin kay VP Sara.
Samantala, ayon naman sa lead chairperson ng Quadcom na si Surigao del Norte Representative Ace Barbers, sinusundan lang nila ang ebidensyang nakahain at testimonya ng mga testigo.
Kaya nga merong endorsement or recommendation to investigate this further by the agency concerned. At kung talagang mahina ang ebidensya, it is not the Quad that will determine that. It is perhaps the courts that will determine that.
Sa ibang balita, nasunog ang barracks ng mga driver at pahinante sa isang compound sa Pasig. Nagngangalit na apoy ang gumising sa mga residente ng West Bank Road kaninang madaling araw. Damay rin ang apat na sasakyan, kabilang ang tatlong truck at isang motorsiklo. Ligtas ang anim na driver at pahinante pero lahat sila walang naisalbang gamit. Problema sa electrical wiring ang tinitingnang sanhi ng sunog. Ilaalam pa ang kabuang halaga ng pinsala. Sa Weather Express, mahina na ang tsansang maging bagyo ulit ang low pressure area na dating bagyong Querubin. Huli itong namataan ng PAGASA 35 kilometers hilagang silangan ng Dipolog City sa Zamboanga del Norte. Sa kabila nito, magdadala pa rin daw ng pag-ulan ng LPA at ang shear line sa iba't ibang bahagi ng bansa, kabilang dyan ang Catanduanes, Albay, Northern at Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte at Southern Leyte. Sa linggo naman, posibleng ulanin ng malakas ang Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Oriental Mindoro, Marinduque at Palawan. Dahil dito, nagbabala ang PAGASA ng posibilidad ng pagbaha at landslides.
Nanawagan ng Office of Civil Defense na wag na munang bumalik sa kanilang mga tahanan ang mga residenteng nasa loob ng 6-kilometer permanent danger zone mula sa Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Ito'y para sa kanilang kaligtasan lalo ngayong holiday season. Hindi pa rin daw kasi iniaalis ang posibilidad ng malakas na pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Nakaagapay naman daw ang gobyerno sa pangangailangan ng mga residente habang nananatili sa evacuation centers. Nakataas pa rin sa alert level ang Bulkang Kanlaon, ibig sabihin nagsimula na ang magmatic eruption at posible ang mas malakas na pagsabog. Sa mga kapatid nating humahabol pa na bumili ng pangregalo, TaytayTiangge is the perfect place to be, lalo na sa mga naka-budget. Yan po at iba pa sa Express Report ni Faith Del Mundo.
Siksikan na traffic pero hindi maawat ang libo-libong dumarayo para mamili sa kilalang garments capital of the Philippines na Taytay Rizal. Abot kayang halaga kasi ang mga damit dito. Ang pambata, 35 hanggang 100 pesos ang terno. Meron ding dress na 100 to 250 pesos. Kung pang Christmas party, 200 to 350 pesos naman ang presyo. Kabi-kabila rin ang nagbebenta ng mga damit na Mocha Mousse na Color of the Year. Araw-araw na rin ang night market mula 3 a.m. hanggang 10 p.m. Pwede pang mag-relax at manood sa Christmas animated display na may temang Fiesta Carnival. Tampok din ang Christmas tree na 30 feet ang taas na gawa sa recycled materials. Ang probinsya ng Cagayan kahit sinalanta ng sunod-sunod na bagyo, di pahuhuli sa Christmas displays. 15 Christmas tree na gawa ng mga pulis ang pinailawan. Isa nga riyan ang literal na coconut Christmas tree sa Crab Capital of North Luzon sa Buguey. Halos nasimot man ng bagyo ang mga dahon ng punong nyog, pinaganda naman ito sa pamamagitan ng dekorasyon. Eco-friendly pa dahil recycled ito mula sa mga debris na nakuha sa dagat matapos ang bagyo. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Heto naman ang mga abang showbiz balita. Baron Geisler. Okay na raw ang relasyon sa anak niyang si Sofia. Eh sila kaya ni Nadia Montenegro in good terms na rin? At bansag na teen queen kay PBB big winner Fyang Smith, inalmahan ng fans ni Kathryn Bernardo. Nasaan daw ang resibo? Malalaman niyo kay Ogie Diaz susunod na sa Quizmosa. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Abangan ang 10 minuto pang Frontline Express mamayang 3:50 p.m. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.